Ay! Ito na, oh. Manood to ta. Ang atong sudan, ang ating ulam ngayon. Ito. Merong sayote na gulay na may Baguio beans, may itlog pugo, itlog ng pugo. Ano pa to? Patatas yata ito. Oo. Ayan ha, hinalo-halo na to na may gatas. Mukhang masarap ito ah. Sarap na. Luto ni nanay, sarap. At meron tayo dito ano, tortang talong. Kain tayo. Masarap to ah. Ah, may hipon pa pala to, oh. Sarap.
Hello.